Ang magandang balita ayon kay Mateo. Ikatlong kabanata. Nang mga panahong iyon, dumating si Juan na tagapagbautismo sa ilang ng Hudea at nagsimulang mangarap. Ganito ang kanyang sinasabi. Pagsisihan na ninyo at talikda ng inyong mga kasalanan sapagkat malapit ng maghari ang Diyos. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isayas nang isulat niya, May isang taong sumisigaw sa ilang, Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tumili ninyo ang kanyang mga landas. Yari sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat ng hayop ang kanyang pinakasinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot pokyutan dinayo siya ng mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea at sa magkabilang panig ng Ilog Jordan. Ipinapahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan ni Juan sa Ilog Jordan. Nang makita niyang lumalapit din sa kanya ang maraming pariseo at mga saduseo upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, Lahi ng mga ulupong, Akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? Patundayan ninyo sa gawa kung talagang nagsisisi na kayo. At huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa dahil sinasabi ninyong aban ninyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo na kahit sa mga batong ito ay makakalikha ang Diyos na mga anak para kay Abraham nakahanda na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisip pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na ko, ang magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy higit siyang makapangyarihan kaysa akin. Hindi ako karapat dapat maging tagadalaman labang ng kanyang sandalyas. Hawak na niya ang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kabalik ang trigo, ngunit ang ipay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman. Dumating si Jesus sa Jordan mula sa Galilea upang magpabautismo kay Juan tumutol si Juan, ako po ang dapat magpabautismo sa inyo. Bakit kayo nagpapabautismo sa akin? Sumagot si Jesus, Hayaan mong ito ang mangyari ngayon, sapagkat nararapat nating tuparin ang lahat ng ipinapagawa ng Diyos. Kaya't pumayag na rin si Juan. Nang mabautismohan na si Jesus, agad siyang umahon sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita ni Jesus, ang Espiritu ng Diyos na bumababang parang isang kalapate at tumapo sa Kanya. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi,